Dito.
May dala-dala na siya.
Meron lang kaming hanapin. Panlalaki man, ari.
Ang ganda kaya nung mga panlalaki, oh.
Panlalaki to eh.
Ito tayo. Kasya to kay Dexter. Ay, four X L. Visit.
Hindi, meron naman yung ibang ano.
Ay, Hello Kitty! Ang cute. Magkano, te?
eleven yan.
Hello Kitty.
Ay, five lang.
Uy.
five lang. five lang siya.
Ayan, oo, oo.
five lang.
Kuha tayo. Akin to Hello Kitty.
Ay, kita. Wala naman na eh. Isa lang.
Ah, meron pa. Good.
Ang, ang ganda ng tela niya.
Susuotin ko lang pag tuwing ano, pag sa Huwebes, ganyan.
Puti. Oh, meron dito Boracay. Ay, hindi sa Boracay. Iba pala nakasulat. Sa Boracay.
Yung ano.
Ito, seminar.
sixty ka naman, oh.
Yung sarwal sana. Kasi yun ang wala ako na eh.
Saan si Mia?
Sarwal.
Harrison.
May five lang. Cute, oh.
Ay, puti mo, Mia.
Di ko check.
Malaki.
Hindi, tama lang. Ano to, baboy?
Di bawal to ang baboy, be. Eh, palugs dyan. <laughs>
Parang ano eh.